Buti na lang talaga may O V I na handang tumulong kapag may mga ganitong uh, sitwasyon. I am Dianne Marlyn Ponhalban from Diffun, Quirino. Ako po ay isang bombero at uh, assigned sa Nueva Vizcaya. Galing po kami ng bahay. Uh, papunta po kami ng munisipyo para mag-withdraw, pero hindi na po kami nakaabot. Ako po ay naaksidente noong March three. Uh, nakamotor po kami. Ako po yung uh, back ride. Bigla kaming binunggo ng kasalubong naming motor. So hindi naman namin lubos akalain na ganun po yung mangyayari sa amin dahil bigla na lang siyang lumitaw sa harapan namin. So dahil po sa lakas ng impact, tumilapon ako at nawalan din po ng malay. So paggising ko, uh, hindi ko na po maigalaw yung katawan ko dahil sa sakit. So tinanong ko yung kasama ko doon kung anong nangyari, tapos pinakita naman niya yung x-ray result. So sabi doon na uh, fractured yung itong kaliwang braso ko at yung uh, kaliwang hita ko. Uh, madami din po akong natamong sugat sa uh, ibang parte ng katawan ko. So sabi ng doktor, uh, bago ako maoperahan, uh, kailangan mo nang salinan ako ng three bags ng dugo at two bags during and after ng uh, surgery ko. So, naoperahan po ako at nalagyan ng uh, bakal yung mga nabali sa katawan ko after a week. So, naging mahirap po yung uh, sitwasyon ko ngayon dahil uh, may trabaho din po akong naghihintay. Tapos, uh, madadagdagan pa ang mga gastusin dahil sa nangyari sa akin. So, pagka-uwi namin galing sa hospital, uh, inayos ko yung mga documents na kailangan. So, sabi ko, buti na lang talaga may O V I na handang tumulong kapag may mga ganitong uh, sitwasyon na nangyayari. So, mabilis po yung naging uh, proseso dahil uh, tinulungan po ako ng mga staff nila. Dahil nga po malayo ako, pero naging uh, mabilis naman po yung naging proseso. So ngayon, uh, hawak ko na po yung cheque. Maibabalik na din po yung mga nagasto namin sa hospital. So ito talaga yung patunay na uh, hindi ka magsisisi sa insurance na ito. So thank you po sa O V I. God bless po.